So what's up guys? Welcome back to your favorite tambayan, Grammarian Rivera, at ang lesson natin ay manggagaling pa rin sa komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino, no? And I know mag-a-agree kayong lahat pag sinabi natin napaka-importante ng wika sa buhay natin bilang Pinoy. And for sure, ganun din ang ibang lahi. So, our topic's all about kahalagahan ng wika. At ang sabi, napakahalaga ng wika sa tao sapagkat ito yung pinakapangunahing kailangan upang maipahayag natin yung damdamin, um, saloobin, at saka mga um, kaisipan, no? At kung ano-ano pa. And of course, um, pag-usapan natin yung importance ng wika kasi napaka-big deal nito. Imagine na lang, no, kung ang buhay wala siyang wika. How can we say gutom ka? Um, gusto mo silang yayain, no? What if walang language? Eh napaka-crucial na magkaroon ang bawat lahi at ang bawat individual ng wika. Kasi it is our way, eh, the only way on how to express our feelings, our thoughts, and all that jazz, no? Like for example, nakaramdam ka ng lungkot, ng saya, ng frustration, gusto mong magalit, gusto mong sumigaw. How? Diba? It's only the language, no? Ang pwede nating maging daan para masabi natin lahat ng yon sa friends man natin, sa family, sa society, or kung saan pa natin gustong um, magkwento. Without wika, paano rin natin masasabi na hindi tayo okay? Na gusto nating maka, um, sagap ng chismis, no? How do we say spill the tea? No? I can imagine, no? It would be so grabe kung walang wika at all. Life would be very confusing. Walang clarity, no? Basta parang ang chaotic lang siguro, no? And of course, hindi lang sa chika or sa mga chismis mahalaga yung wika, no? Though by nature, ganun tayo, no? Pero think about our culture and traditions. Paano kaya natin naipapasa effectively and successfully sa susunod na generation yung mga kwentong bayan, yung mga hugot ng ating mga ninuno kung walang wika? Paano natin di-describe gaano kasaya, gaano kabongga yung mga events, no? Like Christmas, New Year, Pista ng Nayon, kung wala ding wika, no? At paano natin maipapasa, maikikintil, maipamamana sa batang henerasyon yung mga um, stories and values that we have in the past, ba? Imagine natin, without wika, how can we share our epic tales, folk tales, folklores, music, novels, short stories, mga bugtong, no? Kaya, ganun na lamang, sa tingin ko, kahalaga ang wika para sa ating lahat. Wika is a key para ma-preserve natin yung ating heritage and yung ating identity bilang mga Pinoy, no? Kaya, yun, no? It serves as an ultimate weapon to um, pass and preserve our culture, no? Express our feelings, our thoughts, our emotions, our ideals, no? So, siguro ang dapat nating tandaan, whenever we are using our wika, we are using the most powerful tool ever, no? And with wika, we are able to keep our traditions alive and, uh, make life more easy or easier and fun, no? That is the power of wika para sa akin, no? Ang unang kahalagahan ng wika ay kahalagahang pansarili. So, ang sinasabi dito, nakapaloob dito ang individual na kapakinabangan gaya ng pagpapahayag ng sariling damdamin, iniisip at mismong pagkatao. And yes, totoo naman yun, no? Na napakahalaga rin na, um, yung wika at personal level, it serves as our foundation para maging totoo tayo sa sarili natin. Kasi imagine natin, kapag may gusto tayong sabihin pero hindi natin ma-express kasi we are not comfortable doon sa language natin na yon, di ba? Like, how can we say na crush natin yung isang tao? Paano natin ipapakita yung creativity natin sa isang project kung hindi natin maintindihan yung instruction, di ba? Pero kung may mastery tayo ng ating mother tongue, napakadali sa atin to express our feelings, our thoughts, and even yung pagiging true sa sarili natin is nagiging easy. Just like si Juan, for example, no? Um, ano siyang probinsya, pero sobrang galing niya mag-communicate or mag-explain ng ideas gamit yung kanyang mother tongue or sariling dialect. Kaya nung nagpunta siya ng Ma- Manila, hindi naman siya ganun nahirapan kasi he is using his strong foundation sa kanyang mother tongue, no? Which is Tagalog. So, eventually, um, nagawa rin niya makipagsabayan, no? Ang sabi nga ni Garcia et al. two thousand eight, we have three levels of language importance. Yung una, itong tinatalakay natin, which is pansarili. Then we have panlipunan at global, o tinatawag natin international. Pero since ang focus muna natin is yung pansarili, di ba? Pwedeng ang bigyan natin example is si Maria. Mahilig siyang mag-journal or gumawa ng diary sa Ilocano. Dito niya sinasabi or na-express yung kanyang mga dreams, kanyang mga frustrations, no, kanyang mga rants sa buhay. Kasi gamay niya yung wika niya eh, no? Doon siya mas nakakapagpahayag ng mga feelings niya ng malinaw at totoo. So, ending, parang nagiging therapy na lang niya yung pagsusulat at mas naiintindihan niya ngayon yung kanyang sarili. And sabi nga, more than anybody else, tayo yung dapat mas nakakaintindi sa sarili natin, no? So, imagine diba, kung wala tayong mastery sa language natin, ang hirap maglabas ng damdamin, which can lead to misunderstandings, miscommunication, at kung minsan, <laughs> mga frustrations. Kaya once na matutunan natin na magsalita, dapat um, gamitin natin wisely sa pag-improve ng ating mga sarili, no? Yung language natin na iyon. Like, we have to use our language para maboost yung confidence natin, makapag-communicate better, at maintindihan natin, no? Um, ng deep yung ating sarili. Kasi pag comfortable na tayo sa wika natin, it comes the confidence, no? Um, so whether magko-confess tayo ng mga feelings natin, ide-defend natin yung ating mga ideas sa isang meeting, no? Or kahit gagawa lang tayo ng um, bagong circle of friends, no? We need to master our language kasi it makes all the difference, no? For example, paano si Pedro na confident in using Kapampangan. Kasi, for example, isa taga siyang, taga, uh, ang mga roots niya ay taga Pampanga, di ba? So, yung strength niya sa Kapampangan is ginagamit niya to excel in public speaking. So, ang magiging result nun, lagi na siyang bida sa bawat event na pinupuntahan niya. That's how language works in personal level. Next naman is kahalagahang panlipunan, no? So, in here sabi, kailangan ng tao ang wika dahil kailangan niyang kanyang kapwa at sa pagbuo ng isang lipunang sasagisag sa kanilang mithiin. Yes, no? In this level naman sa panlipunan, it is all about how language connects us with others and how it helps us build a community that reflects our shared goals and dreams. No? Imagine natin guys, ulit, without language, paano tayo magkakaintindihan, di ba? Like, how can you form friendships, teams, or even the whole societies if we are not able to communicate, no? For example, ganito, um, yung ate mo, for example, si Ate Rose, laki siyang Cebu, di ba? Uh, super proud siya ngayon as a Bisaya. And she is using it para makakonect sa kanyang mga um, fellow Bisaya speaking friends, no? Sa ibang bansa. And with that language, no, they can share their stories, they can laugh, <laughs> no? Yan. Um, they can throw jokes, and most importantly, they can support each other kahit malayo sila dito sa Pilipinas. Another thing that is cool pa sa language, language is what makes each society unique with its own culture. Kagaya ng, bakit nga ba yung mga Tagalog, Ilocano at Waray may kanya-kanya silang kultura? Kasi dahil yun sa language nila, no? Um, with the language, sabi ko nga, we are able to preserve and pass yung mga traditions natin, yung mga beliefs natin, yung mga values natin or pamantayan natin sa buhay. And those things, ayun yung bumubuo, di ba, sa ating identity at sa identity ng bawat community. And ayun, si Lola Berta, for example ulit, no? Um, sabi natin, kunwari laki siyang probinsya. She is always telling her um, grandchildren, mga apo, no? Na laking Bicol naman or mga Bicolano about their um, customs, about their beliefs, no? So, ang ending, yung apo niya ngayon, kahit lumaki siya um, sa uh, Manila, dala-dala pa rin niya eh, no? Yung deep love and respect doon sa Bicolano culture, no? So, That makes him feel na proud at konektado pa rin siya sa kanyang mga pinanggalingan. No? And the best part about language, language is able to nurture love for our culture, no? It strengthens our identity. Kapag mahal natin yung kultura natin, we are more likely to stand up for it. We are um, going to share it with others and we are um, ensuring um, that it will be passed on to the next generation, no? Uh, for example, no, si Mang Juan, isa siyang Tibuli, no? Isa siyang Tibuli teacher teaching the kids about their traditional songs and dances gamit yung kanyang native language, no? Ang magiging epekto nun, this not this is not only keeps um, their um, culture alive, but also it gives um, him or the children a strong sense of identity kahit pa-expose sila sa modern world, no? Kaya yung language, hindi lang tayo natin pinag-uusapan yung about um, we are building bonds, we are shaping our societies, pero it also helps us to define who we really are. Ayun. Ang pangatlo, we have kahalagahang global. Sabi dito, ang wika ay tagapagpalaganap ng kaalaman o karunungan na nagagamit saan man sa mundo, no? So, ang kahalagahang global is all about how language connects us not just locally, but with the entire world. Like, imagine natin kung wala tayong common language, di ba? Paano tayo mag-share ng ideas, ng technology, o kahit ng kultura natin sa iba't ibang bansa, no? Dito kasi pumapasok yung role ng English ngayon. Kaya nga, ito yung gamit natin for global communication eh. Whether sa business man, sa education sector, or kahit sa social media, English, di ba? Bigay tayo ng example, si Juan, isa siyang engineer na laking uh, probinsya. Gumagamit siya ng English, no, para mag-present ng mga innovations niya sa mga internal, um, international um, audience, no? Ibig sabihin sa labas ng bansa. So, syempre, laking pasalamat niya sa language niya, no? Kasi yung mga ideas niyang yon, um, hindi lang sila pang Pilipinas, no? They reach beyond the Philippines. No? It helps him to make a name for himself globally, in global setting na siya ngayon. Pero syempre, hindi natin nakakalimutan yung Filipino, which is also our official language dito sa country. So, ayon nga sa ating constitution, di ba? Filipino yung ginagamit natin for local communication, while English serves as our international needs, no? This um, duality or the dual language setup na meron tayo is napaka super beneficial kasi it allows us to be globally competitive while staying true to our roots, di ba? Imagine din natin na, for example, no, si Maria, isa siyang call center agent. Tapos gumagamit siya ng Filipino sa bahay niya, pero gumagamit siya ng English sa work niya kasi ayun yung kailangan eh, ayun yung standard na language na maintindihan ng mga parokyano nila. Ne? It allows her to navigate both local and global environments seamlessly. And di ba, dahil dito, Si Maria ngayon, she's able to provide for her family while connecting with clients from all over the world. Isa pa, ang daming changes na rin sa ating wika, di ba? Para mas maging versatile or versatile ito at adaptive. Like noong two thousand one, na dagdag sa alphabet natin, no, yung letters na F, J, V, and Z, no, para mas madali nating mabaybay yung mga hiram na salita or borrowed words. Tapos yung revisions nun, it's just a manifestation or it shows na how flexible and evolving yung language natin. No, it, uh, making it easier to integrate, um, to integrate foreign words, um, without losing their identity, no? For example, si Lisa, na isang vlogger, sh-, uh, pwede niyang gamitin yung mga letters to spell yung English words in Filipino na walang nagbago. Like yung salitang fans. Kahit hindi niya palitan yun ng P, maintindihan pa rin yun. Yung fans, yun na mismo yun. Kasi accepted na nga yung letter F. Same with the video. Hindi niya kailangan gawing letter B yung V. Kasi na-add na nga yung letter V sa ating alphabet, no? So, ngayon, it makes our content more relatable, no? Both locally and internationally. So, with these language skills na meron tayo, we're not just, um, surviving, no? We are also thriving on a global stage, no? While, um, we are trying to keep our Filipino heart intact. So, ayun. So, in the end, it's super clear how important language is, di ba? Whether it's for expressing ourselves, we try to connect with others, or we are making our, um, mark globally. Kasi parang yung wika yung masabi nga natin bridge, no? From local to international, eh? And then it allows us to stay true to our Filipino roots, na sinasabi ko rin kanina, while also embracing a global stage. Kaya siguro, ang better natin gawin, we have to continue valuing and master our languages. Huwag natin silang hayaang mamatay. Sabi kasi 'di ba, isa sa katangian nga ng wika, pwede siyang mamatay, 'di ba? Ayan, and marami ng mga dying languages din. So, it's not just, um, about talking, pero ang wika kasi it's also about building our identity, our community, and our, um, ano, place, no, in the world. Kaya naman, we have to go ahead, we have to use our language, power, and make waves wherever we go, di ba? At ayun nga, um, isa namang video ang natapos natin for today at ating napagsaluhan, and sana manatili tayong nakatutok sa ating channel, The Grammarian Rivera. At magkita-kita ulit tayo next upload. Bye guys!